Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Hello, ako si Joss. I just want to share a story na hanggang ngayon ay nakakapagpabagabag ng aking isipan. Ang title ng kwento ko ay Kuya Jaime. Ako at si Kuya Jaime ay ipinanganak sa parehong taon 2000. February ang birth month niya samantalang November naman ang akin, magkasing tangkad at magkamukhang magkamukha kami. A lot of people tends to think na kambal kami, pareho kami sa halos lahat ng bagay, from haircut, attitude pati kinahihiligan. Nagkagusto pa nga kami sa iisang babae, at pareho pa naming naging ex yun sa maniwala kayo't sa hindi. Dahil sa pagkakatulad namin hindi naiwasan na ikumpara kami sa bawat isa, at sa bawat pagkukumpara, siya lagi ang angat. Alam niyang naiinis ako sa kanya, tuwing kinukumpara kami, pero nanatiling mabait sa akin si Kuya Jaime. And after all, totoo naman talagang magaling siya sa lahat ng bagay. Pareho kaming lefty pero mas magaling siyang opposite spiker kung ikukumpara sa akin pagdating sa volleyball. At naiinis din ako pag ako ang natatapat sa kanya pagdating sa lawn tennis dahil lagi akong natatalo. Lahat na lang yata siya na ang mas magaling. Sumagi pa sa isip ko na siya ang nagiging hadlang sa pag-abot ko ng mga pangarap ko, at sinasabi ko yun sa kanya, pero sadyang mabait talaga siya bilang kuya ko kaya never siyang nagtanim ng sama ng loob. Pero isang bagay na alam ko ang hindi niya alam. Hindi siya marunong lumangoy. Pebrero noon 2017, post-birthday celebration niya sa kanyang ika-19 na kaarawan. Nag-outing kami sa beach, maganda naman ang panahon, medyo maulap pero parang di naman ulan. Naliligo kami noon na magpipinsan, naiinggit siya sa amin kasi halos lahat kami marunong lumangoy.
Nakiusap siya sa akin bilang kapatid na turuan ko siya, pero todo tanggi ako, basta ang nasa isip ko lang nun is baka matuto siya at maging mas magaling na naman sa akin, dito na nga lang ako angat, maungusan pa niya ako. Madami akong alibay that time, sabi ko na next time na lang, na ganito, ganyan, para lang hindi talaga siya matutong lumangoy. Bandang 3 p.m. ng hapon nang pinaahon na kaming magpipinsan ng tita para umuwi at baka daw maiwanan kami ng jeep na service namin. Agad naman kaming nagsahon at umakyat sa bubong ng jeep, hindi na kami nagbihis at napagdesisyonan na sa bahay na lang magbanlaw. Paalis na ang jeep nang napag-usapan ang birthday ni Kuya at doon na namin napagtantong wala pa pala si Kuya sa service namin. Nagtanungan na kami kung sino ang huling nakasama ni Kuya, ngunit walang makasagot sa aming magpipinsan. Nagsibabaan kaming lahat para hanapin si Kuya Jaime pero tanging tsinelas lang na nasa buhangin ang aming natagpuan. Hindi na nakita pa si Kuya mula noon, halos mabaliw si Mama sa malabangungot na nangyari kay Kuya. Nagsibabaan kaming lahat para hanapin si Kuya Jaime pero tanging tsinelas lang na nasa buhangin ang aming natagpuan. Hindi na nakita pa si Kuya mula noon, halos mabaliw si Mama sa malabangungot na nangyari kay Kuya. At ako, halos di pa rin makapaniwala at sinisisi ko pa rin ang sarili ko hanggang ngayon. Dahil kung naturuan ko siyang lumangoy baka hindi siya nalunod, baka kung sinamahan ko siya hindi siya nawala sa baybayin at hindi sana siya namatay. Dahil bukas ang third eye ko, lagi siyang nagpapakita pero hindi siya kailanman lumapit sa akin. Lagi ko siyang nakikita sa harap ng school, sa tipikal niyang maamong nakangiting mukha pag lunch break, pero paglalapitan ko siya ay bigla na lang siyang nawawala sa kumpol ng mga estudyanteng nakatambay doon. Kung hindi lang sana ako nainggit sa kanya noon, baka masaya pa kami hanggang ngayon. And it seems na hindi naman niya ako direktang sinisisi sa nangyari. Pero sana Kuya Jaime, sa third death anniversary mo this February, ay tuluyan ka ng makalaya at makatawid sa dapat mong puntahan. Salamat host at sa mga libong followers mo. First of all, hello sa lahat ng followers mo, Takaw Takot, and thank you in advance kung sakaling mang ma-feature mo to.
So here's my story with the title Underground Church. Isa akong Catholic. Pure Roman Catholic both sides ng parents ko. Though makadiyos naman kami and we do believe in God, pero ako, hindi talaga ako palasimba. Ang reason ko kasi pupunta ka sa simbahan, tapos paglabas mo gagawa ka lang din naman ng mali. Anong sense, di ba? So ako kahit bihira magsimba, nagdadasal pa rin naman ako gabi-gabi at nagpapasalamat sa Diyos sa mga biyayang natatanggap ko. Hanggang sa nangyari to isang araw on August 6 ngayong taon lang. Nag-aaral ako sa college and I'm on MY3 RD year na sa school. Nakilala ko itong block section mate ko na si Edward. Ab English ang course ko at siya naman HRM. Medyo joker at mapang-asar tong si Edward, kaya mabilis kaming naging magkaibigan dahil walang araw na hindi ka tatawa pagkasama mo siya. Nagkaroon siya ng nickname sa amin na Teng, hindi ko alam kung paano nabuo yun, pero basta one day parang nasanay na lang kami na Teng na ang tawag namin sa kanya. Then isang araw after ng class namin ng 5:30 p.m., nagyaya siyang pumunta sa kondo niya, magmerienda daw kami. Mahilig kasi yun magluto-luto kaya HRM ang kinuhang course. So ayun, nagmerienda kami, nagkwentuhan hanggang napunta ang usapan about sa religion and beliefs. So nalaman kong itong si Edward Oteng ay isa palang atheist. Hindi siya naniniwalang may Diyos. So bilang respeto sa paniniwala niya, hindi ko na yon kinuwestiyon. Pero nagulantang ako bigla nang sabihin niyang, pero naniniwala ako sa Diablo. So sabi ko, paano mo naman nasabi yon? Ang sagot niya sa akin, dahil nakakita na ako ng isa. Medyo tumayo na ang balahibo ko noon sa mga sinasabi niya, at pagtingin ko sa bintana ng kondo niya gabi na pala, around 8:45 p.m. Hindi ko namalayan. Masyado yatang napasarap ang pagmerienda at kwentuhan namin. Umuupa ako ng room at may sarili akong susi so hindi naman masyado big deal kung gabihin ako ng uwi, kaya nagstay ako sa kondo ni Teng. Balik tayo sa convo namin ni Teng. Sa takot ko dinaan ko na lang sa biro. Sabi ko, ako ba? Haha, grabe ka, ganun ba ako kapangit para ikumpara mo sa diablo? Sabi ko. Ngunit sagot niya sa akin, hindi. Gusto mo makakita? Sumama ka sa akin mamayang 2:00 ng gabi. May pupuntahan tayo. Medyo kinakabahan na ako at natatakot dahil unang beses kong nakitang ganun kaseryoso si Teng.
So kahit natatakot na curious ako at medyo may hilig din ako sa adventure and mystery kaya pumayag ako. Nanood muna kami ng TV habang inaantay mag 2:00. Nakatulog ako sa sofa at paggising ko 11:30 PM na. Sabi sa akin ni Teng, tara para maabutan natin ang simula. Sumama ako sa kanya. Naglakad kami ng medyo malayo hanggang makarating kami sa isang lugar na open field. Walang ilaw. Tanging flashlight lamang na dala namin ang pang-ilaw. Pinahawak sa akin ni Teng ang flashlight at ilawan ko daw siya. May inaangat siya mula sa lupa na para bang passage. Pagbukas, tila hagdanan ito pababa sa ilalim ng lupa. Nung mga oras na yon ang tanging nasa isip ko na lang ay totoo ba to? Parang sa mga pelikula ko lang napapanood tong ganitong mga secret passage, pero nanatiling tahimik ako. Habang bumababa kami sa hagdanan na yon tanging mga kandila lamang na nakadikit sa pader ang nagsisilbing liwanag sa dinadaanan namin. Pagdating namin sa pinakadulo, may isang gate na kulay pula ang pintura at may nakasulat na mga parang Aramaic o Arabic ang design at symbols. So ayun, pumasok kami. Pagpasok namin na loob para siyang simbahan, maraming upuan pero ang hugis patatsulok. Sa gilid kami pumuesto at sabi sa akin ni Teng, magmatsyag ka lang. Maraming nagsidatingan ng mga tao, mga formal ang suot ng iba, parang galing opisina. May mga estudyante, may mga nakapambahay lang. Iba't ibang uri ng mga individual. Ngunit ang napansin ko puro kandila lamang ang nagbibigay ilaw sa silid na iyon. Hanggang may isang lalaking tumayo sa harap ng kwartong patatsulok ang hugis at nagsuot ng parang sinusuot ng mga Arabo na kulay pula. Nagsimula itong magsalita at parang nagmimisa, ngunit sa hindi maintindihang lengguwahe. Matapos ay tila parang nagritual ito at sa maniwala kayo o hindi. Sabihin niyo na gusto niyong sabihin sa akin, sinungaling o kung ano paman. Pero nag-iba talaga ng itsura yung lalaking nasa harap. Kahit nasa gilid kami at pinakalikod, kitang-kita ko kung paano nagbago at naging mukhang diablo yung lalaki pagkatapos ng ritual. Ramdam na ni Teng ang takot ko, ngunit sabi niya wag daw ako tatakbo o sisigaw kundi pareho kaming mamamatay.
Pagkatapos magpalit anyo ng lalaki, at naging diablo, nagsalita ito ng hindi maintindihan dahil malaki at gasgas ang boses. Pagkatapos nun ay bumalik ito sa dating anyo, at nagsitayo ang mga taong naroroon at isa-isang nang umakyat sa hagdanan paitaas palabas ng lupa na para bang tila tapos na. Sumabay kami ni Teng ngunit tahimik lamang kami hanggang makauwi kami sa kondo niya. Tinanong ko siya kahit sobrang takot ko sa nasaksihan ko. Teng, satanismo ka ba? Simbahan ba yun ng mga satanismo? Sagot niya sa akin, hindi. Natuklasan ko lang ang lugar na yon matagal na. Nagpupunta ako doon upang malaman kung anong misteryo ang tinatago sa lugar na yon. Bihira lang ang nakakaalam sa lagusang iyon, at huwag kang magkakamaling ipagsabi iyon sa iba dahil kaluluwa mo ang magiging kapalit. Simula nun lumayo ang loob ko kay Teng, hindi ko na siya kinausap kahit kailan. At pagtapos lang ng SEM na to ay lilipat na ako ng ibang eskwelahan, hindi ko kayang makisalamuha sa taong alagad ng diablo. At malakas ang kutob kong satanismo si Teng kaya hindi siya naniniwala sa Diyos. Yun lang po. Ingat tayong lahat mula kay Paeng.